So biglang umulan ng malakas dito sa amin, dito sa Bulacan. So kukunin na natin <laughs> yung pagkakataon maligo. Kasi tagal na natin hindi na-experience ng ligo sa ulan. Susulitin natin. Punta tayo doon sa may dulo ng subdivision kasi sa dulo ng subdivision maraming mga prutas doon. Manguha tayong prutas. Huwag kayo mababasa dyan sa ganyan kasi puro, puro tayo ng pusa yan. Ah, legit, legit. Prutas ng, ang tawag dito?
Chico.
Chico, nakakuha tayong Chico. Isa na lang lang ng pusa. Tingnan mo nga ako nakalabag yung text ba?
Te.
Hindi.
Yeah.
Wala. Ah, lapit mo. Ano to? Kalamansi. Kainin natin. Okay, wait sa. Okay tayo ha. Walang ano ha, walang mag-asin ng mukha ha. Lugi. One, two, three. Ito po kasi yung mga bata sa amin din sa probinsya.
Sabi mo, go.
One, two, three, go! Go! Ay.
Go.
Kung anong prutas, balimbing.
Kaya nila.
Ano ba yan?
Baka ma, ano kayo ha, ma, baka kayo makin ko ah.
Nilalamig na to.
Maulan dito, kaya na, kahit kinuha mo yung payong mo.
Bumabaha pala dito.
Malalaki na yung avocado natin dito. Konti na lang, aanihin na natin yan. Pero teka, nakita ko. Diba? Ah. Ang tawag dito. Hindi mo alam kung ano tawag dito? Bayabas. Oo. Oh. Yung balat, kinakain. Wow.
But still, beauty.
Tanong ko kay mama kung anong puno to.
Bumabaha naman ngayon po sa amin at kailangan kami mag, magtaas ng aming mga gamit sa taas.
<laughs> Manawagan ka sa, manawagan ka sa Pangulo.
Madudulas pa.
Kailangan na nga po, baka po meron naman kahit konting ayudang dumating sa amin kasi hanggang, hanggang, hanggang paa na po ang aming baha at hindi na naman. <laughs> Gagawa.
Okay, uwi na kami kasi wala nang ulan. Magbabanlaw na kami. Malamig. Bababay ka na, agad.
Giniginaw na to.
Bye-bye.